Hi guys! For today's video ay gagawa ako ng snack na siguradong magugustuhan ninyo. Kaya tara, samahan ninyo ako magluto.
So guys, ito yung mga ingredients na gagawin natin, uh, snack natin. Ito, uh, patatas, sausage, at crab sticks. So ayan, gagawin natin dito, babalatan natin. And then, ito oh, siguro ito, alam na alam nyo na ito dahil madalas ko itong ginagamit, no? Gagawin natin na yan, hanggang sa maging manipis. So, hindi ko na-explain masyado. Papakita ko na lang kung paano ko siya lulutuin. So, tara na guys, magluto na tayo. So guys, ito, nabalatan ko na yung ating mga patatas. So, dapat kasi ganito kalalaki eh. Kaya lang yung iba, ganito pala yung binigay sa akin yung suki. So, ayan, gagantihin natin ah. O, diba? Yan. Para maging, alam niyo yung matandaan nyo, nagluto ako ng fish and chips. Parang ganun. Tapos, ibabalot natin yung sausage. So, mahirap ipaliwanag eh. Papakita ko na lang sa inyo kung paano yung proseso, ha? So, ito guys, oh, nagtry ako uli, oh, diba? Tapos, ayan, diba? Igaganyan natin siya. Ganyan. Isa ba o dalawa? Ah, isa lang siguro. Tapos, lalagyan natin ng toothpick. Mayroon akong binili dun eh. Wait lang, kukunin ko. Ito guys, oh. Ito yung gagamitin. Oh, nakaseal pa yan, ha. Baka akala nyo gamit naman yung toothpick na gagamitin ko. Huwag kayong ano dyan, ha. So, ayan. Ah, binili ko yung Mikmik, fifteen pesos lang yan. Pero syempre, pag sa palengke kayo bumili, mas, mas mura. So, ito, igaganyan natin. Tada! O, diba? Tapos, lalagyan ng toothpick. And then, i-deep fry natin. So, lagi ko ito nakikita sa Facebook eh. Sa Reels, dumadaan. So, try natin. Alam niyo naman, di ba sabi ko sa inyo, gaya-gaya ko. So, ito, masyado mahaba, kaya puputulin natin yan ng kalahati. So, gagawin natin. So, yan. Basta, gagawin ko yun, ha? Wait lang kayo dyan. Yan. Gamitin natin ito kasi baka mamaya makaskas siya. Ay! Eh, wait lang. Hinugasan ko, guys. Nalaglag kasi. Hindi kasi nakaano eh. <laughs> O, diba? Bakit? Di naman masama magkamali, ah. Diba? Eh, dumulas nga eh. Bakit ba kayo? Yan. Baka puro kamay na naman. Tapos, ganyan. Tapos, kailangan, yan, nakasakto na siya. O, diba? Kita nyo? Baka puro kamay, ah. O, yan. Ah! Balikan nga natin. Ay, wag na. So, next potato. So, ayan na siya guys. Oh, oh diba? <laughs> Guys, gumawa ako. Ano ang mas maganda? Itong buong sausage o itong maliit? Ah. Ayan oh, yung maliit. Ito malaki. Ano sa tingin nyo?
Siguro guys, ito na lang gagawin ko. No? Kasi pag ito, baka hindi maluto yung sausage sa, sa loob eh. Diba? At least ito, oh. Marami pa akong magagawa, diba? Para lang ba magpantay yung, ano, yung kakainin na mayroong konting sausage at meron ding chips. Tsaka guys, kasi pag ganito kalaki, baka ma-overpower ng sausage yung ating ano, patatas. Diba? Hindi na malalasahan yung chips. Ay, eh, kundi yung puro patatas na, ay, kundi yung ano. Kumbaga wala nang ano, basta yun na yun, alam niyo na yung ibig ko sabihin. Diba? So ayan, tutuhugin muna natin silang lahat. Diba? Oops. Kung magkulang man yung patatas natin, okay lang kasi may extra pa akong patatas dyan sa ref. So nothing to worry kung magkulang yung ating patatas. Meron pa tayong tatlong patatas sa ref. Ayan. Pero ang, ang unahin natin itong mga malalaki na chips, patatas. O, di ba? Magandang idea to guys sa mga handaan, yung mga pika-pika, alam niyo yon? Yan. At least, diba? Sabi sa inyo eh, gaya-gaya ako pag may nakita ko sa sa ano, reels, pagka tingin ko kaya kong gawin. Hmm. First time ko lang lutuin to guys, gawin to guys, kaya huwag kayong ano dyan. Wala akong nakitang ibang nilagay niyang ano dito. Siguro mamaya bubudburan ko lang siya ng salt before. Pero kasi may plasa na yung ating sausage eh. Yung sausage natin is Japanese sausage. Ano yan guys? Manamis-namis. Ito, manamis-namis yan. Hmm. Kung pwede rin siguro hotdog. Actually, yung ano, yung itong crab sticks, ano lang yan, nakita ko, ah, naisip ko lang ba? Kasi meron pa ako isang gustong gawin, pero saka ko na sasabihin kung ano yun. Naisip ko lang na baka, baka pwedeng ano, crab sticks, o, di ba? So guys, ito na yung aking mga nagawa. Ito na yung sausage. O, di ba ang ganda? Ay, o, di ba? Tapos ito naman yung crab sticks. Alam niyo guys, bagay na bagay ito sa mga kung meron kayong party, pang pika-pika, o di ba? Habang naghihintay yung ibang guest nyo na bago mag-start yung party ninyo, pwede ito. Totoo lang, o di ba? Tapos ito, oh, may natira. Ay guys, o nga pala, yung iba, dinoble ko ng chips, ay ng patatas kasi manipis eh, tsaka maliit. So ayan o. So titingnan natin. Pero hindi lahat ah. Ayan o. Kasi yung mga natira maliliit na. So titingnan natin kung magiging crispy pa rin ba siya. So tara na guys. Lutuin na natin siya. So ayan na guys. Mainit yung kawali natin. Lagyan natin yung ating mantika. Kailangan lubog eh. Yan. So guys, mainit na yan. Mag-try tayo ng isa. Oh, gusto ko sana yung mainit-mainit pa. Para pag baba nung ano, eh talagang maganda yung pagkakaluto niya. So, hintayin muna natin yan. Pero siguro parang pwede na. Kunin na natin. Ito na guys, salang na natin. Ooh!
Aray ko! Eh, atay ko eh. So, iwanan muna natin yan guys. Alam nyo guys, ibabalik ko to kasi oh, malambot. Try natin ibalik. Kasi hindi siya naging crispy. Parang failed yung ating ginagawa. O baka siguro ano, kailangan mainit na mainit yung mantika. So ayan, hintayin muna natin to. Binalik natin yung una nating niluto. Tsaka ano, ayan o. Okay, next. So, ito guys yung niluto natin, no. Ayan. Mainit pa siya eh, kaya hindi ko masabi kung crispy ba siya. Hintayin natin pag lumamig guys, ha? So, ayan guys, ang ginawa ko, hindi ko siya ginalaw ng pagkasalang. Hindi ko siya hinalo-halo. So, ngayon ko lang siya, ano, parang mas okay yung ganun guys. Ayan o, na hindi siya gagalawin. Hanguin na natin. Parang mas maganda nga siya guys. I-double fry kaya natin. Kaya lang kasi yung sausage kasi, hindi na ano eh. Ito guys, ang una nating isalang yung dalawa ang ano, patatas. Tingnan natin kung anong mangyayari. Ayan. Sana maging successful ito. Huwag muna natin galawin guys. So ayan guys, oh. Tingnan natin. Parang hindi siya magiging crispy, but it's okay. Uh, aalamin natin kung anong reason. Baka kailangan talaga, ano, mainit. Pero mainit na mainit na yung kawali, eh, yung mantika eh. So guys, hanguin na natin. Ito dapat nakaganyan eh. Ayan. So ayan guys, dinouble fry natin. I mean, ko pala. Dinouble fry ko para mag-crispy yung ating ano, patatas. O, diba? Di pa naman yung sunog eh. Bakit ba? Huwag kayong ano dyan ah. Tapos nilaksan ko yung apoy guys. Ayan. Actually, tinikman ko na siya guys. Masarap siya. Yung sausage. And ano. Ayan. Dikit. Guys, successful! Ayan o, oh, crispy nga siya. Kailangan i-double fry. Oh, di ba?
Ito na po ang niluto kong snack. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!